Mars, Mars, baka naman pwede akong makitulog dito sa inyo. Oh, Mars. Dito ka makikitulog? Bakit? Bakit dito ka makikitulog? Ingay kasi sa bahay, eh. Nag-birthday kasi ng bayaw ko. Inuman sila. Oh, magdamag talaga yun sa kantahan. Eh, di ba? Ano lang naman ang kantahan hanggang alas 10. Oo nga, hanggang alas 10 lang ang kantahan. Eh, nasa loob naman sila ng bahay, tsaka hininaan. Eh, paano naman yung tulog ko eh? May pasok pa ako bukas, ma. Maaga naman ako magigising mamaya. Mga 5 or 4:30. Gisingin mo na ako. Kasi nasa loob ng bahay niyo. Talagang naka-ready ka na, nakapantulog, naka-nighties ka na, ha? Ganyan na yung suot mo, naka-nighties na agad, ha? So, makikitulog ka sa ibang bahay, ganyan ang suot mo. O sige, dito ka na lang matulog, oh. Dito lang kita ipaglalatag. Kasi, alam mo naman, wala naman kami masyadong kwarto. Thank you, Mars. Okay, paglalatag lang kita, wait lang. O, ito, Mars, nalatagan na kita dito, ha. Dito ka na lang matulog sa ano. Dumi na ng higaan namin. Dito ka na lang matulog sa sala, sala-salahan. Ayan, okay ka na dyan. O, dyan ka na lang matulog, ha. Kaya matutulog na rin ako at aga pa ako magigising bukas. Oo, Mars, okay na ako dito. Salamat, ha. O, sige. Night. Okay, good night.
Yun. Huwag dyan. Nakikiliti ako.
Ayan, si Mars, ang ingay.
Dahan-dahan. Dahan.
Si Mario Joseph, si Mars.
Ang ingay mo nga mo. Naririnig ka ng Mars.
Ay, nako. Nakakaingit naman si Mars. Ay, naiingit ako kay Mars eh. Dali nga. Ano kaya meron dito sa ref niya? Pwede na to. <laughs> Pwede na to.
Oh no!
Mars, Mars. Gising na, Mars. 4:30 na, Mars. Gising na. Ano, Mars? Ano oras na ba? 4:30 na ba? Ay. Ano yan, Mars? Bakit may ganyan ka, Mars? Saan mo ginamit yan? Anong hiya ka, Mars? Ano to? Saan mo ginamit to? Ay, sorry, Mars. Kasi naman ang ingay-ingay nyo kagabi. Inggit ako. Basa pa. Itotorta ko to mamaya eh. Uulam namin to. Ginamit mo saan? Sa ano? Naririnig ko yung anuhan yung dalawa. Diyos ko, Lord. Nainggit ako. Di nakisabay na lang ako. Ginamit ko yung talong, Mars. Alay, pinagsamantalahan mo yung talong ko. Lulutuin ko to mamaya. Uulamin namin to. Uulamin nyo pala yun. Pasensya na, Mars. Sorry. Sinasadya. Nainggit lang ako eh.